Hello mga ka nineties! Welcome sa ating bagong-bagong channel. At ito nga ang pinakauna nating video tungkol sa buhay probinsya ng isang batang nineties na katulad ko. Tagal ko na tong pangarap eh, ang makagawa ng YouTube channel tungkol sa karanasan ko bilang batang lumaki sa probinsya noong nineties. Kaya lang, nabisi na sa trabaho, sa pamilya, sa buhay. Pero sa wakas, heto na. Excited ako magkwento at balikan ang nakaraan kung kailan masaya na tayo sa simpleng buhay noon sa probinsya. Yung masaya na tayong makipaglaro sa mga kapatid, pinsan at mga kaibigan tuwing summer. Yung umakyat sa puno o di kaya magpalipad ng saranggola, pati na din yung spider fight, yung pinaghirapan nating hanapin na gagamba, yung muntik ka nang mapalo ng lola mo dahil kung saan-saan ka nagsususuot hanggang super dumi ng mga damit mo. Naalala mo yon? Pag naman tag-ulan, ang linis pa ng paligid kaya nakakaligo tayo sa tubig ulan. Tapos, magpapaanod ng bangkang papel pag tumigil na yung ulan. O di kaya, masaya na tayong lumudungaw lang sa bintana habang hinihintay ang pagbabalik ng kuryente. Alam mo na, madalas nun mag-brown out pag umuulan. Yun ang mga panahong di ka pa maiinis kapag walang kuryente kasi magkwekwentuhan kayo ng mga katatakutan o di kaya maglalaro lang sa ilalim ng buwan pag tumigil na yung ulan. Magkwekwentuhan din tayo tungkol sa mga naging favorite natin, like favorite snacks gaya ng mga biscuit na may icing o di kaya yung sweet corn, bazooka, mikmik, tootsie roll, tsaka yung mga candies na nabibili natin ng twenty-five isa. Sarap na sarap din tayo sa ice cream na may munggo o di kaya yung pinipig. Naaalala niyo pa ba yung mga laro nating piko tsaka tumbang preso? Eh yung Jackstone at Jolens. Pati na din yung mga ginagamitan natin ng rubber bands. Ang saya, di ba? Wala pang cellphone noon pero meron din naman tayong family computer, brick game, Tamagotchi, tsaka Game Boy. O di ba ang saya? Naging libangan din natin ng magbasa ng comics o di kaya manood ng mga paborito nating T V programs, parang yung Ang T V. Pati na din yung pakikinig ng music sa Walkman. Yung inaayos mo paggamit ng lapis yung cassette tape pag nagkabuhol-buhol na. Excited na ako mga ka nineties. Pero bago ang lahat, gusto ko munang magpakilala. Ako si Lelet, isang batang nineties na gaya ng karamihan sa mga kaedaran ko, gustong alalahanin man lang ang nakaraan. Siyempre, papakilala ko din ang mga naging bahagi ng buhay ko na nagpasaya sa akin at humubog sa aking pagkatao. Ito ang aking mama, si Mama Zen, isang O F W mula nung bata ako hanggang sa lumaki na ako.
Ako yung panganay at sumunod sa akin si Ren, tapos si Shelly. Ito naman ang tatay ko. Kaya lang, maaga siyang pinabalik ni Lord sa kanya eh. Sampung taon ako nun. Matanda na ako nung nagka-partner ulit si Mama kaya may bunsong kapatid kami na si Lot. Hindi na siya batang nineties pero baka magtampo pag di ko pinakilala. Pero dahil nga maaga nawala ang tatay ko at O F W ang nanay ko, lumaki talaga kami sa lolo't lola. Lumaki ako kila Tata June at Mama S, mga magulang ng aking tatay. Siyempre, kapag bakasyon o kapag dumarating si Mama noon, binibisita naman namin ang Lolo Byong at si Oma, mga magulang niya. Ito naman ang aking mga kalaro. Una, si Bear, ang best friend ko ng elementary. Ito naman ang mga pinsan ko, si Dang, kaedad ko siya, kaya kaklase ko din. Si Ate Betchay, Kuya Riz, tsaka si Ate Jo. Siyempre, may mga iba pa ako naging kaibigan at kalaro, gaya ni Ate Perry, Luis, at si Ate Nene. Lahat kami magkakapitbahay sa iisang bayan. Siyempre, andyan din yung mga naging kaklase ko. Isa na dun si Andy, ang best friend ko hanggang ngayon. Sa bayan kami nakatira nun pero ang kila mama, mas liblib ang lugar nila. At syempre, may mga naging kaibigan din ako doon. Si Manang Sally, si Manong Jerry, at syempre, si Rogie, ang aking puppy love. Marami tayong pagkukwentuhan mga ka-nineties. Pero sa ngayon, hanggang dito na lang muna. See you soon!